Hi guys! Ayan o. Ang bagong palaruan dito sa Santa Lucia. Nakaka-cute ng upuan o. Yung mga upuan. <laughs> Nakyutan lang ako sa mga upuan guys oh. Yan, umiilaw siya. Ayan oh. See? Oh. Ang cute, di ba? Ang cute ng upuan. Di ba? Oh, see? Oh, ano pa? Di ba? Ang cute ng mga upuan. Ang cute ng mga upuan guys oh. Oh. Yan oh. May ilaw siya. Oh. Na-amaze lang ako sa mga upuan guys. Ayan. <laughs> Ayan guys oh. Ano ba yan? Ayan oh. Ayan oh, upuan. Nakaka-amaze, di ba? <laughs> Ah. Oh. Ayan. Yes. Ah, tingnan mo yan. Oh. Di ba? Nakakatuwa yung mga upuan. Oh. Ang dami mga batang naglalaro. Pero yung upuan ang nakaka-attract. <laughs> Ayan. Oh. Diba? Yung mga bata tuwang-tuwa. Pero ayan, daming bata naglalaro. Oh. Tuwang-tuwa yung mga bata. Ayan guys. Oh. Ito lang yun sa Santa Lucia guys. Ayan. Ayan. Mga bata, ang daming bata doon naglalaro. Oh. Daming batang naglalaro. Ayan. Ayan guys, nadaanan ko may bagong playground dito sa sa harapan ng Santa Lucia. Daming bata at nakaka-amaze yung mga upuan. Mga upuan guys. Ang gaganda, ang gaganda ng mga upuan. Di ba? Nakaka-cute. May mga ilaw siya. May mga ilaw ang upuan. O ayan. Grabe, Paskong Pasko na. Sa mga ilaw ko napipil yung Pasko. My God, Paskong Pasko na. Ayan.
Ayan, ganyan dito sa uh, Santa Lucia pagka maaga. Yan guys. Pasko na. Pasko na sinta ko. Ayan. Ayan. Ayan, kita nyo guys. Ayan. Sobrang Pasko na dito. Ayan. See. Oh. Pasko na. Bye guys. Tatawid na ako. Send ko muna ang cellphone ko. Bye.